Hindi kaila sa mga Kabitenyo ang naging dala na bugso ng Bagyong Kristine sa syudad sa mga araw na lumipas. At ramdam din ito ng mga manininda ng mga kagamitan pang-undas katulad ni Ruth, 21 taong gulang at kasalukuyang nag-aaral sa Cavite State University, Cavite City Campus. Sa loob ng 10 taon nilang pagtitinda ng mga kandila at bulaklak tuwing undas, kitang-kita raw ang pagnipis ng dami ng tao sa palengke at apektado rin sila sa pabago-bagong presyo ng mga paninda.
Ngayon, napansin ko naman, mahal na siya agad. Kasi before, nakakapagbenta pa kami ng 150 kada isang dosena, isang bundle. Pero ngayon, pag naluwas kami ng Dangwa, as I've observed last time, na lumuwas kami, 150 plus na yung puhunan niya ito.
Ang presyo ng mga kandila ay naglalaro mula 50 pesos hanggang 170 pesos depende sa brand at laki. Habang ang mga bulaklak naman ay pumapalo mula 100 pesos hanggang 400 pesos depende sa bundle at klase ng bulaklak. Hindi lang sa benta naramdaman ni Ruth ang hagupit ng bagyo. Maalalang may tumaob na minibus sa bayan ng Noveleta nung kasagsagan ng paghagupit ni Kristine. Sila pala ng kanyang ina ang isa sa mga naging huling sakay nito.
Nakakarating ng crossing sa may simbahan pa lang, pinababa na kami sa simbahan para doon nga stranded na. Tapos yung driver namin, ginawa niya naman ng paraan, itali yung bus niya, kaso malakas nga yung flow ng tubig eh. So natumba, umangat, natumba. Hinayaan niya na. Mabilis yun. Sa loob ng simbahan, pagpasok namin hanggang hita. Ngayon, wala pang 30 minutes, nasa bewang. Stay kami doon up until 12 midnight. Ngayon, nung medyo mababa na yung flow ng tubig, yun, lumabas na kami.
Bagamat dinaanan tayo ng maraming trahedya at pagsubok, alalahanin pa rin natin ang ating mga namayapang mahal sa buhay at ipagdiwang rin ang ikalawang pagkakataon na ibinigay sa atin upang magpatuloy sa buhay. Josh Miranda, nag-uulat.